Mula nang maugnay si Sarah Lahbati kay Richard Gutierrez, hindi na siya nakatakas pa sa mga matang nakamasid at gusto siyang kilalanin, lalo pa't kilalang angkan sa showbiz ang kanyang pinasok. At ngayong nakipaghiwalay na si Sarah sa kay Richard, tila pati ang kanyang ugnayan sa iba pang miyembro ng pamilya Gutierrez ay nagtapos na din. The Philippines Showbiz List presents, Paano nagtapos ang relasyon ni Sarah Lahbati sa pamilya Gutierrez? Sarah's relationship with mother-in-law. Matatandaan na nagsisimula pa lamang ang karera noon ni Sarah nang mapabalita ang pagkakamabutihan nila ni Richard. Kasunod nga nito ay ang pagsilang niya sa panganay nilang si Zion na siyang dahilan sa pagkaantala ng kanyang pangarap sa showbiz. Aminadong malaking hamon ang maging ina sa edad na 19 na taong gulang, ganoon pa man sa kabila nito, hindi tuluyang nawala si Sarah sa sirkulo na hindi nakapagtataka dahil na rin sa impluwensya ng pamilyang Gutierrez. Katunayan, mas lalo pang nakilala ng publiko si Sarah at ang relasyon niya sa mga ito nang maging bahagi siya ng reality show na It Takes Guts to Be a Gutierrez. Kaugnay nito, bukas din sa kaalaman ng karamihan ang relasyon ni Sarah sa kanyang mother-in-law na si Annabelle Rama. Kilala si Annabelle sa pagiging prangka, lalo na kung may kinalaman sa buhay pag-ibig ng mga anak at malakontrabidang pag-uugali, lalo na kung may kinalaman sa buhay pag-ibig ng mga anak. Ganun pa man sa kabila nito, hindi maipagkakaila ang magandang samahan na kanilang nabuo noon. Katunayan sa kinasangkutang kontrobersya ni Sarah sa nakaraan, partikular na may kinalaman sa issue sa kanyang kontrata, talagang nanguna si Annabelle sa nagtanggol sa kanya at dumepensa. Maging sa binubuong pamilya nina Sarah at Richard, palaging nakaalalay si Annabelle sa kanila. Isa nga sa pinayo niya noon sa dalawa ay siguraduhin muna ang lahat at i-enjoy ang bawat sandali at kilalanin ng mabuti ang isa't isa bago lumagay sa tahimik. Paliwanag ni Annabelle, parehong mahal niya sina Richard at Sarah at alam niyang ang pagpapakasal ay siyang pinakamahirap na desisyon. Ayaw niya raw na dumating ang panahon na magkaproblema ang mga ito na humantong sa pagpa-file ng divorce tulad na nangyari sa anak niyang si Ruffa. Samantala, mismong si Sarah ay nagpakita din ng respeto sa kanyang mga biyenan. Kilalang cool dad si Eddie Gutierrez pero kilala namang matapang si Annabelle. Bagamat aminado siya na nung umpisa ay medyo challenging, sinigurado naman ni Sarah na maganda ang relasyon nila ng kanyang mother-in-law. Katunayan nang tumakbo si Annabelle sa 2013 election sa Cebu, nagpakita si Sarah ng suporta kung saan ay agad siyang nagparehistro sa nasabing lungsod upang doon bumoto. Wala rin siyang pagbanggit ng anumang kasiraan kay Annabelle sa kabila ng hindi pagkakaunawaan ng kanyang mga magulang rito. Tulad ng paglabas ng isyong hindi umano nagustuhan ng pamilya ni Sarah ang maaga niyang paglagay sa tahimik at si Richard ang sinisisi sa napurnada niyang pangarap. May mga nagsasabi naman na ayaw ni Annabelle kay Sarah pero wala na itong choice dahil nabuntis na ng anak. Sa kabila ng mga pangyayaring ito, sa lumipas na mga taon ay pinakita nina Sarah at Annabelle ang maayos silang samahan sa harap ng publiko.
Sarah with brother and sister-in-law. Hindi naman questionable pa ang magandang relasyon ni Sarah sa mga kapatid ng mister na sina Raymond at Ruffa. Malayo nga ang kanilang samahan sa pang-iintriga. Mula simula ay nariyan ang pagpapakita ng mga ito ng suporta. Katunayan, lantaran sa social media ang kanilang close bonding mula sa simpleng ganap hanggang sa pagta-travel. Sa panig nga ni Ruffa at Sarah, dahil parehong unika iha sa bawat pamilya, nahanap nila ang tunay na sister bond sa katauhan ng bawat isa. Hindi nga nakakaligtaan ng mga ito na magpahayag ng pagmamahal at bigyang pugay ang bawat isa sa kanila, lalo na sa mahahalagang okasyon. Sa isang birthday message ni Sarah para kay Ruffa, sinabi niyang ito ang the best ate na maaaring hingin ng sinuman. Pinapurihan pa niya ang kanyang ate Ruffa sa pagsasabing ito ang sweetest, kindest, at most thoughtful person na tunay na maganda sa loob at labas. Maging si Ruffa ay hindi din nakakaligtaan ang pagbibigay halaga at pagmamahal kay Sarah. Katunayan, isa siya sa nag-organisa ng bridal shower noon ng kanyang sister-in-law na ginanap sa Siargao bilang paghahanda sa pagiging ganap niyang Gutierrez. Sa kabuuan ng pagsasama ni Sarah at Richard, wala ngang duda ang magandang relasyong nabuo ni Sarah kina Raymond at Ruffa. Sarah's parents versus Gutierrez family. Kung pagbabasihan ang tinakbo ng relasyon ni Sarah sa pamilyang Gutierrez sa mga nakikita online, walang ibang makikita rito kundi ang pananaig ng pagtanggap at pagmamahal sa kanya ng buong buo. Kitang-kita rin kung paanong napakisamahan ng maayos ni Sarah ang lahat kung saan ay larawan nga sila ng isang masayang pamilya. Ngunit sa likod nito, isang pangyayari ang biglang nagpabago sa takbo ng lahat na siyang nakaapekto sa relasyon ni Sarah sa pamilyang Gutierrez. Nagsimula ito nang umugong ang hiwalayan nila ni Richard huling bahagi ng taong 2023 matapos na mapansin ng mga netizen ang hindi nila pagbabahagi ng larawan sa isa't isa. Marami din ang nanibago dahil maging sa mahahalagang okasyon ng pamilyang Gutierrez katulad ng pagdiriwang ng kaarawan ni Annabelle ay hindi nasilayan ang presensya ni Sarah. Hanggang sa ibinunyag mismo ni Annabelle na sa kanya na umuwi ang anak na si Richard. Nang matanong kung may gusot sila ni Sarah, hindi daw niya ito kinakausap at wala siyang oras rito. May pahiwatig din si Annabelle na may kinalaman sa usaping salapi ang isa sa mga pinagmulan ng hidwaan ng mag-asawa dahil anya sa pagiging gastador ng isa na hindi man niya pinangalanan ay gets ng marami na si Sarah ang tinutukoy nito habang ang anak niyang si Richard ay kayod daw ng kayod. Sa isang social media post, may pasaring din siya laban sa hindi niya pinangangalanang Devil Woman at alam ng lahat kung sino ang nais itong patungkulan.
Samantala, nauna namang nilinaw ni Annabelle na ayaw niyang maghiwalay sina Richard at Sarah dahil mahal niya ang kanyang mga apo. Ganun pa man, sa kabila ng mga binabato laban kay Sarah, kapansin-pansin ang pananahimik niya pa rin dito at ayaw man lang ipagtanggol ang sarili sa kasiraan. Katunayan, laughing emoji lamang ang tanging sagot niya sa komento ng isang netizen tungkol sa pagwawaldas ng pera. Maging sa pagbibigay ng respeto niya sa kanyang biyanan ay hindi din nawawala. Sa gitna nga ng isyu sa relasyon nila ni Annabelle, agad na nagsalita si Sarah kung saan ay mariing pinabulaanan niya ang sinabi umano niyang brainwashed si Richard kaya nagbago ito. Hindi rin daw niya sinabing hindi inalagaan ng mabuti ng father-in-law ang kanyang mother-in-law. Hindi rin daw niya ipinayo sa iba na dapat kilalanin muna ang kanilang magiging in-laws bago sila mag-asawa dahil baka matulad sa kanya ang mga ito. Kung tahimik si Sarah, taliwas naman ito sa naging reaksyon ng kanyang mga magulang. Hindi nga naging maganda ang dulot ng pagsasalita ni Annabelle dahil mas lalo pang lumaki ang pagliyab ng usaping ito at nagpabuhay muli sa alitan ng magkabilang panig. Nariyan ang pasaring ng ama ni Sarah na si Abdel Lahbati sa isang taong hindi nito pinangalanan di umano'y kahol ng kahol. Maging ang ina niyang si Esther ay binanggit pa sa isang Instagram post na masaya siyang gumasta para sa isang masayang pagsasama mula sa kanyang pensyon mula sa Switzerland. Bagamat walang pagbanggit ng pangalan, marami ang pinagpalagay na si Annabelle ang tinutukoy ng mga ito. Hindi na nga nagpaawat pa si Esther at bakas na gusto nitong mapangalagaan ang anak sa pamamagitan ng pagsagot sa komento ng mga netizen. Ang komentong toxic daw ang pamilya Gutierrez, kaya tama lang daw ang ginawa ni Sarah na huwag umimik ay labis na sinang-ayunan ni Esther gamit ang raising hands at applause emojis. Sabi ng isa pang netizen, sana'y iniisip ni Annabelle ang kapakanan ng mga bata bago ito magsalita na muling sinang-ayunan ni Esther. May isang netizen naman nagpahayag ng pangamba ukol sa di umano'y balak ng kampo ni Richard na ipa-DNA test ang isang anak nila. Tinugunan naman ito ni Esther at napatanong kung bakit galit ito kay Sarah. Pagbubunyag pa niya na hindi nga raw pinapayagan ng anak niyang lumabas ng walang bodyguard dahil sobrang seloso tapos may gana pang magpa-DNA. Hamon pa niya na baka mapahiya ang mga ito sa resulta. Maliban dito, ibinunyag din ni Esther sa publiko na co-parenting na lamang sina Sarah at Richard sa kanilang dalawang anak na siyang kumpirmasyon sa kanilang hiwalayan. Matatandaan na nauna ding binida ni Annabelle na makakasama niya ang apong sina Kai at Zion sa magiging bakasyon ng pamilyang Gutierrez sa Japan at humirit pa na hindi siyempre kasama rito ang isa na pinaniniwalaang si Sarah. Ngunit lumalabas na hindi nangyari ang naunang plano dahil base sa naibahagi ni Ruffa sa kanyang social media, naroon si Richard pero wala rito ang presensya ng dalawang bata. Sa halip ay kasama ni Kai at Zion ang kanilang ina at pamilyang Lahbati sa beach trip sa Bohol.
Sarah and Gutierrez family unfollowed each other on Instagram. Bagamat tahimik lamang si Sarah mula umpisa patungkol sa issue, hindi maipagkakaila ang kanyang mga ginawang aksyon para sa mga bata at ang mga patutsada ng kanyang mga magulang laban sa pamilyang Gutierrez ay nakaapekto sa relasyon niya sa mga ito. Patunay nga riyan ang mga kaganapan ngayon kung saan nariyan ang pahiwatig na tila ba pinuputol na ni Sarah at pamilyang Gutierrez ang ugnayan nila sa isa't isa. Noong January 9, napansin ng mga mapanuring mata ng netizens na hindi na mahanap sa following ni Sarah si Richard. Pero si Richard ay nanatiling naka-follow sa kanya. Bukod kay Richard, hindi na rin naka-follow si Sarah kina Ruffa at Raymond, pati na kay Annabelle. Ngunit ilang oras lang ang nakalipas, napansin ding naka-unfollow na si Richard kay Sarah. Kasunod nito ay kapansin-pansing halos sabay-sabay ring in-unfollow si Sarah sa Instagram nina Ruffa, Raymond at Annabelle. Ang unfollowhan nilang ito sa social media ang lalong nagpatibay sa matagal ng usap-usapang hiwalay na sina Richard at Sarah. Wala pang reaksyon si Sarah sa pag-unfollow sa kanya ni Richard at ng mga kaanak nito. Pero sa isang Instagram broadcast channel niya, nag-iwan siya ng mensahe sa kanyang followers. Anya, "Just wanted to say, I see your messages, I hear you, and I love you."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!